Ako si Maria Santos, treinta y dos taong gulang, ina ng dalawang bata mula sa isang maliit na baryo sa Batangas. Ang buhay namin doon ay payak, mga palay na umani sa bukid, mga manok na nagkakalat sa bakuran, at ang tunog ng dagat na humahampas sa pampang tuwing gabi. Pero ang pera, walang sapat. Ang asawa ko, si Ramon, ay isang mekaniko na halos hindi na makapagtrabaho dahil sa arthritis sa mga kamay niya. Ang mga anak namin, si Jessa na ten at si Carlo na seventeen, ay nangangarap ng magandang paaralan, ng bahay na hindi tumutulo sa ulan. Kaya nang mag-alok ang isang ahensya ng trabaho bilang katulong sa Hong Kong, hindi ako nagdalawang isip. O F W ka na, Maria, sabi ng mga kapitbahay. Baka makapagpadala ka ng pera para sa pag-aaral nila. Nagpaalam ako sa pamilya ko sa ilalim ng puno ng mangga sa likod ng bahay. Umiiyak si Jessa, yumakap si Carlo ng mahigpit. Babalik ka agad, Mama? Tanong niya. Siyempre, anak, isang taon lang tapos uwi na tayo lahat. Ang biyahe papuntang Hong Kong ay parang panaginip na masama. Sa eroplano nakita ko ang mga kababayang Pinay. Lahat kami mukhang pareho. Pagod na ngiti, mga maleta na puno ng mga larawan at rosaryo. Pagdating sa airport, ang init ng hangin ay biglang naging malamig na simoy ng lungsod. Hong Kong, ang lugar ng mga neon lights, mataas na gusali, at mga tao na nagmamadali na parang inaasahan sila ng mundo. Kinuha ako ng isang van mula sa ahensya. Ang driver, isang matandang Chinese na hindi marunong mag-Ingles, naghahatid sa akin sa mid-levels, isang lugar sa gilid ng bundok na puno ng mga kondominium para sa mayayaman. Ang address, twenty-eighth floor, Penthouse Suite, Victoria Heights Condominium. Maganda ang trabaho mo, sabi ng ahensya. Matanda ang amo mo, hindi mahirap. Ang sweldo ay five thousand Hong Kong dollars bawat buwan plus tirahang pagkain. Pagdating sa building, napahinto ako. Ang Victoria Heights ay parang higanteng kristal na nakatayo sa gitna ng gubat ng bakal at salamin. Ang lobby ay may marmol na sahig, mga fountain na umaagos ng tubig na parang luha at mga guard na nakatingin sa akin na parang hindi ako kabilang.
Sumakay ako sa elevator, ang number sa panel ay umaakyat hanggang forty, pero ang akin ay twenty-eight. Sa loob ang liwanag ay sobrang maliwanag, parang sinusubukan niyang itago ang dilim sa labas. Pagbukas ng pinto ng unit, sinalubong ako ng isang matandang babae, si Madam Lee, seventy-eight taong gulang, may puting buhok na nakalugay at mga mata na parang butas sa papel. "You Maria?" Tanong niya sa broken English. Tumango ako ngumingiti. "Yes, madam. Ako po si Maria." Sa likod niya isang lalaki, si Mister Lee, ang asawa niya, mga fifty anyos, matangkad, may bigat na katawan at ngiting parang lobo. "Welcome," sabi niya. Pero ang mga mata niya ay nananatili sa sahig. Ang bahay, hindi. Ang mansyon ay malaki. Sala na may tanawin ng Victoria Harbor, kusina na parang laboratorio at lima pang kwarto. Ang kwarto ko? Sa ilalim ng hagdan, isang maliit na space na may kama, lamesa at isang bintana na nakaharap sa dingding ng katabing unit. "Diyan ka matutulog," sabi ni Madam Lee. "Linisin mo lahat araw-araw. Bigyan mo ako ng gamot tuwing alas sais ng umaga at alas otso ng gabi. Huwag kang lalabas ng unit maliban kung sasama ka sa akin sa doktor." Kinabukasan, nagsimula ang trabaho. Nagising ako alas kwatro ng umaga, nagluto ng congee para kay Madam, naglinis ng banyo hanggang maging kinang ito. Si Mister Lee ay hindi masyadong nagsasalita. Madalas siyang nasa opisina, bumabalik lamang sa gabi na may amoy ng alak. Pero sa unang linggo, ramdam ko na ang kakaiba. Sa tuwing nagpupunas ako ng mga bintana, parang may anino sa labas. Hindi tao, hindi ibon, parang isang hugis na lumulutang sa hangin. Baka pagod lang, sabi ko sa sarili ko. Tinawagan ko si Ramon sa gabi. "Okay lang ba dyan, love?" Tanong niya. "Oo naman, miss ko na kayo." Hindi ko sinabi ang tungkol sa anino. Lumipas ang unang buwan ng parang kidlat. Nagsisimula akong maging sanay. Ang ingay ng trapiko sa ibaba, ang amoy ng ulan na dala ng hangin mula sa dagat, ang routine na parang orasan, linis, luto, gamot, tulog. Pero isang gabi, habang naghuhugas ng mga plato sa kusina, narinig ko ito alas dose ng gabi ito. Si Madam at Mister Lee ay natutulog na. Ang tanging tunog ay ang patak ng tubig mula sa labasan ng gripo at ang malayong sirena ng sasakyang paningin. Bigla isang bulong, mahiwa-hiwalay, parang dala ng hangin. "Maria!"
Napatingin ako sa paligid. Walang tao. Ang kusina ay madilim, lamang ang liwanag mula sa ref na bumubukas tuwing hinahawakan ko ang switch. Sino yan? Bulong ko, pero ang boses ko ay nanginginig. Akala ko imahe ng isip ko, kaya nagpatuloy ako sa paghuhugas. Pero ulit, Maria, tulungan mo ako. Tumigil ang mga kamay ko. Ang sabon ay dumulas, bumagsak sa lababo ng malakas. Sino ka? Tanong ko ng mas malakas pero walang sagot. Sa halip, ramdam ko ang isang malamig na simoy sa batok ko, parang hininga ng isang taong nakatayo sa likod. Napalingon ako, walang sinuman. Pero sa salamin ng pintuan ng cabinet, nakita ko ang refleksyon ko. At sa likod ko, isang anino. Hindi malinaw, pero parang babae mahabang buhok na nakayuko. Tumakbo ako sa kwarto ko, nagsara ng pinto at nagdasal. Diyos ko, protektahan mo ako. Natulog ako ng hindi komportable, nagising na puno ng pawis. Kinabukasan, hindi ko na kinaya. Sa oras ng almusal, habang naghahain kay Madam, tanong ko ng mahina, Madam, may, may nakatira ba rito dati, katulad ko? Tumingin siya sa akin, mga mata niya na nagigising mula sa pagod. Bakit mo tinatanong? Sagot niya. Wala. Walang ibang katulong. Pero ang tono niya parang may tinatago. Si Mister Lee na nasa mesa na, biglang tumikhim. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano, Maria. Trabaho lang. Sa hapon, habang naglilinis sa sala, nakita ko ang isang lumang album sa shelf. Binuksan ko ito ng lihim, mga litrato ng pamilya Lee. Si Madam noong bata pa, si Mister Lee na mas bata at isang babae. Pinay katulad ko ngumingiti sa gilid nila. Sa likod ng litrato may sulat, Elena two thousand eighteen. Elena. Ang pangalan na yon parang pamilyar pero hindi ko maalala kung saan. Sa gabi bumalik ang bulong. Ito na ang mas malinaw. Maria, bakit mo ako iniwan? Bakit hindi mo ako tinulungan? Nagsigawan ako pero walang sumagot. Sa halip, ang mga ilaw sa kwarto ko ay nag-flicker, parang may laro ang kuryente. At sa kisame, nakita ko ang isang butas. Hindi, hindi butas, kundi isang mukha na lumulitaw sa anino. Puti ang balat, basang buhok, at mga mata na itim na itim. Hindi ko na kinaya ang mag-isa.
Sa susunod na araw, sa oras ng pahinga ko, bumaba ako sa lobby at naghahanap ng mga kababayan. May grupo ng mga Pinay katulong na nakaupo sa garden area, nagkukwentuhan habang nagkakape. Ate, pwede ba sumali? Tanong ko sa isa na mukhang matanda na, si Aling Rosa, mga pimpinta anyos, may salamin at ngiting mapagkumbaba. Oo naman anak, anong pangalan mo? Tanong niya. Maria po, bago lang sa penthouse. Napatingin sila sa isa't isa, parang may lihim na sinasabi. Penthouse kay Madam Lee? Tanong ng isa pang babae si Liza, tumango ako. Oo, bakit po? Umupo si Aling Rosa sa tabi ko, hinawakan ng kamay ko. Anak, mag-ingat ka roon. Hindi biro ang mga kwento doon. At doon niya sinimulan ng kwento, ang kwento ni Elena. Si Elena ay katulad ko. Mula sa Visayas, twenty-five anyos, ina ng isang batang lalaki. Nagtrabaho siya sa Lee family, dalawang taon na ang nakaraan. Mabait si Elena, sabi ni Aling Rosa. Palaging may dala na adobo para sa amin dito sa baba. Pero nagbago siya. Nagsisimula siyang maging payat, maputla. Sabi niya, parang may sumusunod sa kanya sa hallway. Isang gabi, sabi ni Aling Rosa, narinig nila ang sigaw mula sa itaas. Parang babaeng humihingi ng tulong. Pero pag-akyat namin sa security, walang nangyari. Sabi ng guard, mali lang ang tunog. Pero si Elena, kinabukasan, ay hindi na bumaba. Nawala siya. Isang linggo ang lumipas bago natagpuan ang katawan niya sa rooftop. Patuloy ni Aling Rosa, boses niya na nagsisimula ng manginig. Basang-basa sa ulan, parang nagpakamatay. Pero ang mga sugat sa braso niya, parang hinila ng mga kuko at walang suicide note. Nagpa-curious ako. Bakit hindi niyo sinabi sa pulis? Tanong ko. Tumawa si Liza ng mapait. Anak, ikaw ba ang magsasabi laban sa mayaman? Si Mister Lee, siya ang may-ari ng kalahating building na to. May koneksyon sa gobyerno. At doon, ibinahagi ni Aling Rosa ang mas madilim na bahagi. May affair daw si Mister Lee kay Elena. Selos si Madam, pero hindi niya magagawa ang anuman. Isang gabi, sabi ng chismis, pinatay niya si Elena, hinila sa balcony at itinulak. Pero ang multo, si Elena ay hindi umalis. Sinasabi niyang, tulungan mo ako sa bawat bagong katulong. Umuwi ako sa unit na may kaba sa dibdib. Sa elevator, ang salamin. Nakita ko ang aking refleksyon, pero sa gilid, isang anino na sumusunod.
Hindi totoo, bulong ko sa sarili. Pero sa loob ng kwarto ko, ang unan ay basang-basa, parang may tumulo roon ng tubig mula sa dagat. Mula noon, ang mga gabi ay naging bangungot. Sa unang linggo pagkatapos ng kwento ni Aling Rosa, naririnig ko ang mga yabag sa kisame, parang mga paa na naglalakad pabalik-balik. Elena, bulong ko isang gabi habang nakatitig sa kisame. Biglang ang liwanag ay nagpadilim at ang boses, Maria, ikaw ang susunod. Tulungan mo ako o sumali ka sa akin. Nagising ako sa gabi na yon na may hapdi sa braso ko. May gasgas, tatlong guhit, parang kuko. Ano to? Tanong ko sa salamin. Hindi ko naaalala kung paano nangyari. Sa umaga, sinubukan kong magtrabaho ng normal, pero si Madam ay nagsisimulang maging masungit. Bakit ang dumi ng sahig, Maria? Gusto mo bang mawala ng trabaho? Sigaw niya. Si Mister Lee naman ay madalas na nakatingin sa akin ng matagal, parang naghihintay ng something. Isang gabi, habang nag-aasikaso kay Madam sa kanyang gamot, nakita ko ang drawer sa bedside table na medyo nakabukas. Sa loob isang larawan, si Mister Lee at si Elena yakap-yakap sa isang hotel room. Sa likod, sulat ni Mister Lee. Hindi ka naaalis, Elena. Akin ka magpakailanman. Namilipit ang sikmura ko. Ito ba ang dahilan? Selos? O higit pa? Sa susunod na araw, nagdesisyon akong mag-research. Sa libreng oras ko, nagbukas ng phone at nag-search. Elena Maid Death, Hong Kong two thousand eighteen. May lumabas. Balita mula sa Philippine Star, Mystery Death of Filipina Maid in Luxury Condo. Si Elena Garcia natagpuan sa rooftop, opisyal na nagpakamatay. Pero ang pamilya niya sa Pinas ay hindi naniniwala. May pasa ang leeg niya na hindi galing sa pagbagsak, sabi ng kapatid niya sa interview. At sa comments ng article, mga O F W na nagsasabi, narinig ko rin ang boses niya sa building na yon. Kinabukasan, nag-ikot ako sa building para sa higit pang impormasyon. Nakipag-usap ako sa guard, si Uncle Chen, na may kaunting Tagalog. Miss Maria, huwag kang mag-isa sa elevator pagkatapos ng ten P M, sabi niya. May spirit daw, babaeng Pinay, laging basa ang buhok, at nagkwento siya ng kanyang sariling karanasan. Isang gabi, nakita niya ang isang babae sa monitor ng C C T V, naglalakad sa hallway ng twenty-eighth floor pero walang tunog ng yabag. Sa gabi na iyon, ang bangungot ay umescalate. Nagising ako sa amoy ng asin at dugo.
Ang sahig ng kwarto ko ay may bakas ng tubig, parang may nagmartsa roon. Sa dingding, may nakasulat na may daliri. "Tulungan mo ako." Sigaw na sana ako pero ang pinto ng kwarto ko ay biglang bumukas ng mag-isa. Sa hallway, nakita ko siya, si Elena. Hindi buo ang katawan niya. Parang usok na hugis tao, basang buhok na tumutulo at mukha na puno ng galit. "Bakit, Maria? Bakit hindi mo ako inabot ng kamay nung hinila niya ako?" Tumakbo ako sa kwarto ni Madam, nagbangga sa pinto. "Madam, may, may tao!" Sigaw ko. Nagising siya, pero sa halip na matakot, ngumiti siya ng kakaiba. "Shh, Maria, wala kang nakita. Umuwi ka na sa kama mo." Pero ang mga mata niya, parang kilala niya si Elena. Parang natutuwa siya. Ang mga araw na sumunod ay puno ng paranoia. Sa tuwing maglilinis ako, nakakakita ako ng mga bagay na hindi dapat nandun. Isang hikaw ni Elena sa ilalim ng sofa, isang larawan na may dugo sa gilid, o ang amoy ng pabango niya sa mga kurtina. Tinawagan ko si Ramon, umiiyak. "Love, may multo rito. Uuwi na ako." Pero sabi niya, "Maria, kakabayaran pa natin ang utang sa school. Isang buwan pa lang tiis ka para sa mga bata." Pero hindi ko na kaya. Nagdesisyon akong mag-imbestiga ng mas malalim. Sa oras ng pahinga, bumalik ako kay Aling Rosa. "Ate, may paraan ba para makipag-usap sa kanya? Kay Elena?" tanong ko. Napabuntong hininga siya. May ritual ang mga matatanda sa amin. Isang gabi ng buwan, maglagay ka ng kandila sa kwarto mo, hawakan ang isang bagay niya at sabihin ng, "Pasensya na, Elena, tutulungan kita. Pero mag-ingat, kapag hindi mo natapos ang utang niya sa buhay, kukunin ka niya." Kumuha ako ng isang hikaw mula sa sahig ng penthouse, ang hikaw ni Elena, batay sa larawan. Sa gabi ng bagong buwan, sinunod ko ang ritual. Nagsindi ako ng kandila sa kwarto ko, hinawakan ang hikaw at sinabi, "Pasensya na, Elena, tutulungan kita. Ano ang dapat kong gawin?" Biglang, ang kandila ay namatay at ang kwarto ay lumamig na parang freezer. Ang boses ni Elena, hindi na bulong, kundi malakas na iyak. "Pinatay niya ako, Maria, si Madam. Selos siya kay Mister Lee. Hinila niya ako sa balcony, sinabi niyang hindi ka na makakausap sa kanya."
Pero hindi lang yan. May madilim na lihim sila, mga ritual, para manatiling maganda si Madam. Ginamit nila ang dugo ko. Nagpakita siya sa harap ko. Buo na ang katawan, pero transparent, parang hologram. Tulungan mo akong maghiganti, Maria. O kundi, ikaw ang papalit sa akin. At doon, ibinahagi niya ang buong kwento. Si Madam Lee ay hindi ordinaryong matanda. Mayaman siya mula sa isang old money family sa China. Pero may curse. Babae siya na hindi tumatanda. Pero kinakain ng kaluluwa ang mga katulong niya. Si Elena ay ang ikalima. Ang penthouse na to, dito nila ginagawa ang mga ritual. Sa secret room sa likod ng walk-in closet. Hindi ko na natulog ng gabing iyon. Sa halip, nagplano ako. Sa umaga, habang naglilinis sa kwarto ni Madam, nagkunwaring aksidente ang pagbagsak ng mga damit sa closet. Doon ko nakita, sa likod ng isang panel, isang maliit na pinto na nakatago. Nang walang nakatingin, binuksan ko ito. Sa loob, isang madilim na kwarto, mga kandila na natutunaw, altar na may mga larawan ng mga babae, lahat Pinay, lahat namatay sa building. Sa gitna, isang libro, ancient Chinese text, pero may English translation. The Ritual of Eternal Youth, Sacrifice a soul under the full moon to bind it to the vessel. At sa sahig, mga stain ng dugo, luma na, pero ramdam ko ang galit. Isang litrato, si Madam nung dwenta anyos, katabi ng unang biktima. Ito ang curse. Ginagamit niya ang mga O F W katulad naming mga walang boses para manatiling maganda siya habang ang mga asawa niya ay naghihintay ng kamatayan. Sa gabi, hinarap ko si Madam. Alam ko na ang lihim mo, sabi ko, hawak ang libro. Nagulat siya pero mabilis na ngumiti. Anong ibig mong sabihin, katulong? Pero ang mga mata niya, nagbabago, nagiging itim. Biglang, si Mister Lee ay nasa likod ko, hawak ang braso ko. Hindi mo dapat nakita yan, Maria. Nag-struggle ako pero malakas sila. Hinila nila ako sa secret room, sinara ang pinto. Ikaw ang susunod, sabi ni Madam. Ang dugo mo, malinis, sariwa. Magiging akin ka magpakailanman. Nagsimula ang ritual, mga kandila na sinindihan, mga salita sa ancient dialect na parang sumpa. Ramdam ko ang malamig na kutsilyo sa leeg ko. Pero biglang, ang hangin ay gumalaw. Ang mga kandila ay namatay at ang boses ni Elena, hindi na.
Lumitaw siya, buo, galit, at hinila si Madam palayo sa akin. "Akin na kayo," sigaw niya. Si Mister Lee ay sumigaw, pero ang mga anino sa dingding ay bumuo ng mga kamay na humigpit sa kanya. Si Madam ay sumusuko, umiiyak. "Pasensya, Elena, hindi ko sinasadya." Ngunit si Elena, hindi na ang mabait na katulong. "Lahat kayo magbabayad." Hinila niya sina Madam at Mister Lee sa gitna ng altar at ang room ay napuno ng ingay ng ulan, hindi sa labas, kundi sa loob, parang dagat na sumasabog. Narinig ko ang mga sigaw, ang mga buto na bumabanat at pagkatapos, katahimikan. Pagmulat ko, nasa sahig pa rin ako pero buhay. Ang secret room ay wala na, parang hindi kailanman umiral. Ang penthouse ay walang laman, mga gamit na nawala. Sa kwarto ko, ang hikaw ni Elena ay may note. "Salamat Maria, uuwi ka na. Pero tandaan, ang curse ay hindi nawawala. Hahanapin ka nito sa Pinas." Nagbitiw ako kinabukasan. Sa airport, habang naghihintay ng flight, ramdam ko ang simoy sa batok ko muli. Sa salamin ng bintana, ang aking mukha, unti-unti nang nagpapalit. Ang buhok ko basang-basa. Ang mga mata ko nagiging itim. Ngayon, nasa Pinas na ako, yakap ang mga anak ko. Pero sa tuwing nga gabi, naririnig ko ang bulong. "Maria, tulungan mo ako o sumali ka na." At alam ko, hindi ako ang tanging O F W na may multo. Kami lahat nagdadala ng dilim mula sa mga lungsod na yon, magpakailanman.